Mga kababayan na tumatangkilik ng Diwata. Ayan po, nagpapatunay lamang na dumarami pa rin ang mga taong kumakain ngayon sa Diwata Pares Overload.
Yan. Ipakita muna natin yung tao.
Ayan, habang naghihintay ho ang mga kababayan natin na kumakain, pumipila pa rin. Pumipila pa rin hanggang ngayon, ay hahanap tayo ng mga kumakain kung ano nga ba ang nararamdaman nila habang naghihintay. At yung iba naman yung pumipila, ano nga ba ang dahilan, ba't nila kinakaya ang paghihintay upang matikman lamang ang yummy-yummy pagkain ni Mama Diwata.
Yan.
Ayan, nasa na tayo.
Yan. Tara, punta natin.
Kuya, pwede ba kayo mapanood ng live, kuya?
Oo, pwede, pwede. <laughs>
Ano ba? Ayaw mo magkabahiya, Mama! Live tayo! Now na! <laughs> Ayan ang tanong, nakakain na ba kayo?
Opo, tapos na.
So, ano po ang ano nyo sa mga tao?
Masarap, masarap, the best.
May mga basher na sinasabi na hindi daw masarap.
Hindi, masarap, hindi totoo yun. Mga naiinggit lang mga yun.
O, kaya naman kayo mga naiinggit, kumain na lang kayo!
Impacta.
Now na! So, maghanap pa tayo, no, ng mga kababayan natin na kumakain kung ano nga ba ang kanilang nararamdaman habang tinatakam nila ang bawat pagkain ni Mama Diwata. Eto, nandito parang pamilya yata ito eh. Hello mga kuya, magandang hapon po. Eto, pamilya yata. Kuya, taga saan po kayo? Cavite. Aba, malapit na yung Cavite natin.
Yan.
So kuya, di ba nakakain na kayo? So ano po ang inyong masasabi habang kinakain ninyo ang pagkain at tindahan ni Mama Diwata? So ang mga basher natin, sabi nila hindi daw yummy. So kayo ang magpaliwanag sa mga taong bayan na hindi totoo yun.
Kanya-kanyang paliwanag yun.
Oo nga naman.
Sa tao yan. Sa tao yan.
Oo. From Cavite mga kaibigan, kanya-kanyang paliwanag dahil hindi naman kayo lahat ang nakatikim, di ba? So, tikman nyo na lang! Now na!
Now na!
<laughs> Ayan mga Pilipina, naghihintay, tanungin natin kung bakit nagdadaga ang mga tao ito sa paghihintay. Ayan, may gwapo! Oh my God!
Yan.
<laughs> Eto ang ganda! Ayan, hello kuya! Hi! Magandang hapon!
Ang gwapo ni Sir.
Pwede bang hawakan to? Oh my God!
Ah?
Yummy! Kuya, ba't ho kayo pumipila ngayon dito?
Ano, kakain ako eh.
Oo nga, kakain kayo, pero matyaga kayo pumipila, ang dami-daming tao.
Mura yan.
Mura. Pero dati ba nandito na kayo? Kumain na ba kayo dati?
Oo, diyan ako nagtatrabaho.
Kanino?
Ah, yung malapit lang. Kaya pala. So parang dito ka na lagi kumakain.
Doon pa lang siya nakapwesto sa tulay.
Ah, kumakain ka na dati. Oh, ayan ha. Magpapatunay lamang na kumakain dito, bumabalik-balik, no?
May pag-ibig niya ba si Kuya?
Ah, Impact. Oo nga pala. Sa mga nagtatanong, FB page, Impacta. Kung may hiwaga, may engkanto, may diwata, may Impacta.
Impact ha!
Kumain na ba kayo? Kumain na kayo! Now na! Oy, kuya. Thank you, ah. <laughs>
May chance ba?
Kuya, sana matikman din kita. Now na! <laughs> Salamat, kuya, ang pangalan mo? Daniel. Daniel Padilla ba? Ah, hindi, iba. No, thank you, kuya. Ayan. Puntahan naman natin ngayon ang ilan pang mga kababayan natin na matyagang pumipila upang makakain lamang sa Diwata Pares Overload. Ayan, ito. Hello, magandang hapon!
Kababayan ni ano yan.
Kuya, paano ba kayo
Kababayan niya.
Okay lang ba?
May utang ka pala.
Ikaw na!
May utang ka pala, Impacta eh.
Hello, ma'am. Thank you, thank you, madam. Ayan! Ang ganda-ganda ni madam, oh!
Napakaganda ni ma'am.
Oo. Ayan, medyo... Ayan po, mga kaibigan, live na live po tayong napapanood sa iba't ibang panig ng buong mundo dahil sa mga vlogger na ito. Madam, ba't ho kayo matyagang pumipila ngayon dito? Opo. Oh. Ah, so meaning follower kayo ni Mama Diwata. So ngayon, ano pong nararamdaman ninyo, madam, na ang dami-dami pang pila, pero naghihintay pa rin kayo at nag-aabang para matikman lamang yung yamin niya.